Pati. Pati. Where are your friends? They're all gone. Only one left. Look, look. Your kala pati. Your friend left. Laki ng mata yung ko. Pati, yeah. Feel it! Feel the air, Paddy! Para next time, hindi ka lang matakot, with color ka na. ba? Diba? Ang hangin dito, mga... mga tilote. Sarap. Nalang sa bahay, sisiputin ka eh. Nalamig na mga tre. Next time, stroller ka na. Gusto ko. Stroller. <laughs>